Isang mapagpalang umaga po. Dahil nga po napaaga kami na gumising, maaga rin po kaming nakapagbiyahe. Ayan, marami po kami magkakasama. Siguro nasa lima po kami, lima nga. At yun nga po, ah, napakalayo po ng kalsadang yan kung makikita nyo. Maya-maya lang po ay makikita nyo kung gaano katuyo ang mga dahon po dun, ang mga puno. Dahil po sa sobrang init. Ayan, nasa lisap na po kami. Marami pong salamat sa inyong lahat. At ganoon na rin sa mga nakasama ko po dito sa paghahunting. Kay Antingerong Mangyan at kay Agimat Mangyan twenty-nine at kay Nine Misteryo. Ganun din po kay Chong, uh, kay Chong Jimar Magpantay. Mapagpalang uh, umaga po sa ating lahat. At yun nga po, tuloy po ang pagbiyahe namin yan. Kita nyo naman mga tuyot na itong mga ano, talaga nagbibitak-bitak na po diyan ang lupa. Sa sobrang tuyo na. Ayan nga po, patuloy pa rin po kami sa pagbiyahe. At syempre kasama din ang mga kwentuhan po namin. <clears throat> Marami po ditong mga tao din. At uh, yun nga lang talaga, <clears throat> para lang napakalungkot sa bayang ito. <clears throat> Ayan po, tuyo na. <clears throat> Halos wala na pong mga dahon. Pero ang mga nabubuhay po dito ay mga sibuyas. Yun po yung mga tinatanim nila, mga pakwan, mais. Kasi ang mais laban talaga po yan sa, ini, sa initan. Basta siya ay nadidilig. Ayan, dito naman po medyo malapit na po kami. Ayan, kung mapapansin nyo talaga, napakatuyo na ng mga damo. Medyo mahaba po itong video namin. Ayan, <clears throat> dito kumain na po kami.
Kain, kain. Meron tayo dito sa bulsa. Mm. May isda, may isda. Saka uh, gulay.
At dito po, bumukod po ako ng paghahunting sa kanila. Kasi po dito may naramdaman akong mainit na hulab. Sabi ko napakainit ng panahon pero sobrang uminit pa rin po yung aking pakiramdam. At parang lalagnatin po ako. <clears throat> Kaya dito ko naisip sa areang ito. Kasi iba yung naramdaman ko po dito na aura, talagang sobrang init. Ayan po. At patuloy po ako sa pag-ayos po ng camera ko. Dahil napakahirap po nang wala kayong lalagyan ng cellphone para maiayos nyo po ng tayo. Yan, ginawa ko po, inilapag ko lang po yan sa ano. Yan. Nakikiramdam po ako dito na kung bakit sobrang init po dito ng aura. Talagang iba po yung naramdaman ko dito. Kaya nagmasid-masid po ako sa paligid ko. At yan nga po yung una kong nakita, yung kabibing bato na medyo malaki naman. Kabibi po yan. Medyo malaki po. Yan po yung pinakauna kong nakita diyan. At dito po naghanap na po ako. Hanggang sa parang may napapansin na po ako na kakaiba. Ayan. Dito po talaga may kakaibang napansin ako. Ayun. Talagang halos po matulala po ako dito. Hindi ko po agad makuha-kuha. Sabi ko, ano tong maputi na to? Ayan. Nasa parang pugaran po siya eh.
Ayan, bigla ko pong kinuha yan at talaga namang napakaswerte po. Hindi ko na lang po ito ipinaalam sa mga kasamahan ko. Tahimik ko po itong kinuha na wala silang kalam-alam. Sabi ko talaga kakaiba po dito yung area. Kakaiba yung hantingan dito. Napakatindi po ng mga gamit na naririto. Ayan. Yung po kasing ibang matatanda, nakakakita po niyan, mga sinauna na matatanda na. Kaya po ang ginagawa nila, pinabablog po nila sa amin.